Sa Pinoy M D.
Pag-uusapan ngayon, nako, very relatable ito, Connie, kasi once na sumakit ito ay talagang maliit na bagay lang ito, pero talagang iniinda natin.
If you think you've seen it all, dun po sa TikTok, nako, nagkakamali kayo. Dahil merong nagpakilalang Mister Ingrown, ano? At ang kanyang topic ay yung pagtatanggal ng tinatawag natin ingrown toenails o yung ingrown for short. Kaya naman, eto ho, panoorin natin. Napapangiwi o napapailing ba kayo sa kirot? Ilan lang yan sa mga patok na videos ni Mister Ingrown sa TikTok. Mister Ingrown ang bansag ng salon owner na si Sherwin Ladrido sa kanyang sarili. Ibinabahagi niya sa kanyang halos one hundred fifty thousand TikTok followers ang mga video kung saan walang kahirap-hirap niyang natatanggal ang mga ingrown nail ng kanyang mga customer.
Dako kayo oh. Guys, ah.
Wow, sarap!
Sarap daw. Yung salon ko po, sir, is almost six years na po. Since nag-aaral po ako ng high school, nagtatanggal na po ko ng ingrown hanggang ngayon po. Meron kasi po akong kapitbahay, naglilinis din siya po ng kuko. Palagi po ako nanonood ng kanyang pag- pagtanggal ng ingrown, so natutunan ko din. Yung pag-upload ko kasi, marami pong nagko-comment na mag-upload pa daw ako ng marami para marami din po silang matutunan, lalo na po ngayon, ah, marami pong manicurista na gusto matutunan yung hindi ko po gina- hindi po nila ginagawa katulad ko. Hello guys, ah, ino na, ito na po ang second right ni Madam na paa.
Hindi lang sa TikTok patok ang kanyang serbisyo. Sa kanya mismong salon, umaabot daw ng labing limang customers kada araw ang dumadayo para magpaalis ng kanilang pinoproblemang ingrown nail.
Yung first po, may, sobrang hirap po talaga kung paano magtanggal ng ingrown. Ngayon, meron po akong diskarte na ano kung paano po magtanggal ng ingrown. Nag-aral po ako din ng maayos, din practice ng practice.
Bukod sa kanyang talento, lucky charm na rin daw ang nail pusher na halos anim na taon na niyang gamit. Sinisiguro naman daw ni Sherwin na laging nililinis ang kanyang mga ginagamit pang-alis ng ingrown nail.
Sa awa po ng Diyos, hindi pa ako nakaranas na, na murder ng kuko dahil sa tagal ko na dito sa aking salon, ah, marami akong client na balik, bumabalik pa rin dito.
Isa sa mga lumapit kay Sherwin para bunutin na ang pasakit na ingrown nail ang twenty-five-year-old na si Justin Estiliore.
Kwento niya, elementary pa lamang ay tinutubuan na siya ng ingrown nail sa hinlalaki sa paa. Lagi raw itong kumikirot at namamaga.
Nagsimula po ng ingrown nung nag-elementary ako, grade six, kasi ako lang yung ah, gumagalaw sa paa ko.
Sa bahay niya, di ba?
Sinubukan niya raw alisin ang sumisiksik na ingrown nail pero sa halip na maginhawaan, lalo pa raw itong namerwisyo.
Ako mismo nagputol sa paa ko. Tapos ah, ah, one week lang, magaling, gumaling siya. Tapos babalik naman siya after one week. Doon na talaga nagsimula yung pagnanana.
Dahil sa hindi naaalis na ingrown nail sa kanyang hinlalaki, madalas daw itong magsugat at magnana.
May araw na hindi ako makapasok sa trabaho kasi hindi ako makalakad ng maayos. Sobrang sakit niya. Ma- ah, sa pagtulog din, ang hirap. Nahihiya po ako din magsabi sa, sa amo ko na ganyan yung rason kung bakit hindi ako makapasok.
Naging pahirap para kay Justin ang kondisyon lalo pat kailangan niyang gumamit ng closed shoe sa trabaho.
Pagpasok ko pa sa trabaho, umiiwas pa ako sa mga matataong lugar. Like, kung may makasalubong akong tao, ako na mismo yung iiwas, iiwas po kasi baka naman po sa, baka naman po mat, matapakan yung paa ko.
Dahil sa TikTok, napanood niya ang ilang videos ni Mister Ingrown.
Hindi po ako talaga mahilig mag-TikTok. Tapos, ah, may, ah, siguro sa dala ng, ano, sa dala ng pagod sa trabaho, yung halos araw-araw dala-dala ko yung balakid sa paglalakad ko. Ayun. Siguro si God na po yung dahilan kung bakit ako napadpad doon sa TikTok. At saka pag-swipe ko doon, sir, nakita ko po talaga si Mister Ingrown. Hello, good afternoon.
Hindi nagdalawang isip si Justin na ipatanggal na ang kanyang ingrown sa paa.
Ang laki-laki, oh. Wow. Sabi ni Madam, ang sarap daw.
Super, ang gaan ng kamay niya. May ma-feel ka na kirot, pero kas konti lang po talaga. Para bang may anesthesia <laughs> na gi- nilagay niya. one hundred percent okay na okay na po talaga. Nakakapaglakad ako ng maayos na, nakakasap na sapatos na po.
Ayon sa ating resident dermatologist na si Doktora Jean Marquez, nagkakaroon ng ingrown nail kapag hindi maayos ang tubo ng nail plate o yung mismong kuko.
Ang tubo niya, instead na lumalabas, na nag, uh, it goes out of the nail bed, no? Uma, tumutubo siya na papaloob o papasok doon sa loob ng tinatawag na nail bed o doon sa laman.
Karaniwang tumutubo ang ingrown nail sa mga daliri na madalas makaranas ng trauma, lalo na sa pagsusuot ng masisikip na sapatos. Kabilang narito ang hinlalaki at hinliliit sa paa. Bukod sa trauma, sanhi rin daw ng pagkakaroon ng ingrown nail ang sagad na paggupit sa mga kuko.
Pag masyado mong sinasadsad yung paggupit ng iyong kuko, no? Maaari itong, uh, halimbawa, lalo na yung sa gilid, sa tagiliran, imbis na diretso lang ang paggupit mo, uh, ang ginagawa mo ay masyado mong sinasagad yun dun sa gilid. Maaaring ang mangyari kapag ito'y tumubo, no, ay uh, yung, yung mga nail plates na yon ay tutubo papaloob dun sa laman.
Kailangan rin daw maging maingat sa paggamit ng mga cuticle removers.
Kapag uh, minamanipulate lagi uh, by means of course, yung kapag nagpapatreat na nag-nail nail polish, nagpe-pedicure, manicure, or uh, tinatanggal lagi yung mga, yung mga tinatawag na cuticles, ang nangyayari ay kumakapal yung uh, balat, no? Dun sa gilid ng nail plate, or kumakapal yun. At ang nangyayari ay sa pagkapal nun, parang nagkakalyo, nai-stuck doon yung nail plate, no? Or yung kuko. Hindi siya kusang tumutubo na papaharap.
May ilan lang mga praktikal na paraan naman para maiwasan ang pagkakaroon ng ingrown. Ayon kay Doc Jean, umiwas na sa pagsusuot ng mga sapatos na hindi angkop sa sukat ng inyong paa.
Huwag na natin ipilit yung masyadong makikipot ng mga shoes kasi ang drawback nito is you can have an ingrown nails which can be really, really painful, no? So yung tama lang na sapatos, tama lang na sukat, ang haba, at tama lang ang luwag.
Maaari rin daw basain muna ang kuko para lumambot at mas madali itong gupitin. Mainam rin ang pagsusuot ng medyas o stockings kapag nagsasapatos.
You can protect your feet all the time. It's better to use sock, malinis na sapatos to prevent infection din. And you can always use or mga stockings, no? Para also uh, to prevent trauma, direct trauma on the nails and on the skin. Kapag meron ingrown toenail is you can actually take muna paracetamol, no? To decrease the pain and the swelling. You have to release yung nails na yon na tumutusok dun sa balat. And of course, you will have to give painkillers or anti-inflammatory drugs, no, N S A I Ds.
Hindi rin daw dapat basta tinatanggal ang ingrown nail dahil ang maling pagputol dito, delikado.
Huwag nating kutkutin, huwag nating pilitin tanggalin because that can cause infection. Of course, you will have to go to a dermatologist or a surgeon to have your ingrown nails examined kung kailangan na talaga itong operahan.
Maliit man kung tutuusin, kapag naimpeksyon, mapapaaray ka namang talaga. Kaya panatilihing malusog at malinis lagi ang ating mga kuko para iwas ingrown ang happy feet na always on the go.